Uy, kanina pa tayo dito. Magti-take out ka ba o hindi?
Wala pa siyang ano.
Ano? French fries tsaka yung McFloat sa akin.
Wala nga akong pera eh. Yun nga yung problema ko.
Ag-aya-aya ka dito sa labas, tas wala kang pera. Ano ba naman yan?
Naiwan ko yung wallet ko. Nag-iisip nga ako kung bibilan niya ako eh.
Sino? Wala akong pera. Ikaw nag-aya dito.
Hindi yun oh.
Sino?
Si kuya.
Magpapabili ka sa ano? Naantok na siya. 1 o'clock na.
Pabili ako ng ano, french fries tsaka float.
Uy, mahiya ka naman. Nagtatrabaho ng ano yung ano.
I-Gcash ko na lang sa kanya.
Papalibre ka.
Kuya, may Gcash ka? Ano?
May naisip ako.
Ano? Ano?
May nakita na naman ako.
Ano yun?
Helmet.
Sa kanya yan?
Helmet niya.
Takbo ko?
Kaya mo. Challenge kita.
Gogi!
Sige na.
Tatakbo ko?
Oo.
Tungo!
Oo, gago.
<laughs> Pabili lang ako ng ano.
Oo, gagi. Dali. Challenge kita. Dali, dali.
Anong challenge mo?
Kunin mo.
Kukunin ko na itatakbo ko. Eh, andyan siya bantay eh.
Mm-mm. Ganun nga, itakbo mo.
Gagi.
Magmas ka, magmas ka. Dali, magmas ka.
Ito, mapapaaway pa ako sa'yo eh.
Dali. Sige na.
Seryoso to?
Oo.
Tangi, snatcher lang ako pe. Yung walang bantay pero may bantay. Tangi.
Bilisan mo.
Ayan na, nakatingin siya. Alauna na kasi.
Walang ano, walang bubukin.
Walang booking. Booking kita, kuya. Kuya, booking kita. Kuya, wala ka pang booking? Pwede booking kita?
Dali, i-challenge kita.
Seryoso? Gogi na. Takot ako.
I-challenge kita. Dali na, dali na. Andyan lang siya sa harap po.
Anong gagawin ko?
Ha?
Pag kinuha ko.
Takbo mo rito.
Tapos,
Palitan mo ng bago.
tungo.
<laughs> Dali! Palitan mo ng bago.
Tungo, makabulin ako.
Kunin mo. Kunin mo ng maano, ng mabilisan. <laughs>
Ah, takot ako. <laughs>
Dali na! Dali na, kunin mo.
Baka batuhin ako ng bato.
Eh di, maglaman natin. Dali na, tapos papalitan mo nga.
Ano, tatakbo ako? Maglalakad lang.
Palitan mo na lang ng bago.
Tanga, kinakabahan. Kaya ko naman palitan pero hindi ko kaya tumakbo.
Challenge kita. Lilibre kita. Ako na lang, may Gcash ako. Lilibre kita ng fries tsaka ng McFloat. Kapag nagawa mo to.
Tanga, kinakabahan ako.
<laughs> Baka mamaya magkaroon pa siya ng booking habang wala siyang ano.
<laughs> Hindi ba ganito kalakas yung loob ko?
Dali na, dali na.
Tanga!
<laughs>
Ayan na yung pulis, gagi. Hindi pa ako gumagawa ng kasalanan. Pinulis na agad ako.
Kabila.
Magkano to pag nagawa ko?
Bigatan 2,000.
2,000?
Dali na.
Makukulong ako, tas 2,000 lang?
Dali na. Hindi ka makukulong.
Kinakabahan ako. Ano nga? <laughs> Gagawin na niya, gago.
Gagawin na niya.
Gago.
Ay, gago, hindi niya nakita! Hindi niya nakita! Hindi niya napansin!
Hindi.
Busy siya! Busy siya!
Ayan!
Gagi, busy siya!
ML ng ML!
Gago, busy siya!
ML ng ML!
Hindi niya nakita!
Hindi nararamdaman. May CCTV ako. May CCTV.
Gago! <laughs> Ay, gagi.
Wala.
Kasama niya ba yan?
Wala.
Kasama niya ba?
Mapapansin niya yung helmet niya.
Gago.
So, aabangan natin siya ngayon. Kung mapapansin niya yung helmet niya na nawawala. Tangin, ayan na.
Ayun na.
Tumitingin-tingin siya. Ay, kinakabahan ako.
Hindi niya pa rin nakikita.
Hindi niya napapansin.
Hindi niya napansin. Gago, hindi niya napapansin.
Kinabahan ako.
Gago, hindi niya napansin.
Gagi.
Hindi niya napansin, gagi.
Sakit ng dibdib ko.
<laughs>
<laughs> Kuya kasi ML lang ML. Di napapansin yung gamit niya. Isa na naman pong lesson to.
Tumigil ka ba sa harap niya? Nakita ko.
Para akong daga.
Oo.
Paano kaya kung nahuli niya ako tapos nakatingin lang ako sa kanya? Maging mapagmatsyag po tayo sa mga snatcher sa paligid natin. Tulad ko. So, aabangan ko siya ngayon. Tignan natin kung ano magiging reaksyon niya din. Nawawala yung helmet niya.
Gago, jowa niya ata yan. Jowa niya, gagi. Jowa niya ba? Jowa niya.
Naku, hanapin niya yung helmet niya. Kagi, ang dami ng tao.
Ayan na, hindi pa rin. Hindi pa rin niya nakikita. Hindi pa rin niya napapansin, gagi. Busy-busy siya sa ML. Ilang beses na siya tumingin sa ano niya. Sa motor niya. Ang tagal eh. Kanina pa siya na dyan eh. Oh. Hindi niya pa rin nahalata na wala na helmet niya.
Naglalaro kasi siya eh. Wala pa siyang booking.
Paano?
Tanggalin ko na dun.
Oo, tas sabihin mo. Kuya, sa'yo ata tong helmet na to. Tingin mo.
Ano ko ibabalik to ngayon? Ayan na!
Ayan na! Tangina mo, tumayo na.
Ayan!
<laughs> Ay, bumalik pa ulit.
Nakabahan ako.
Kuya, bukas pa to?
Di, dun po sa kabila order.
Ah, dito. Food Panda ka?
Opo.
Sa'yo to?
Opo.
Ah, okay. 24 hours ba to, kuya?
Opo.
24 hours? Pwede ako magpa-deliver sa'yo?
Sa akin po.
Kailangan booking? Kailangan booking?
Hindi naman po, kaso baka pasukan kasi ako ng booking eh.
Ah, naghintay kang booking.
Opo.
Wala pa.
Wala pa naman po.
Naglalaro ka kasi eh.
Hindi, naka-restrict po kasi yung account ko ngayon hanggang 1 1:10.
Ah, bakit?
Mali po yung ano eh. Ay, nakasara yung vendor eh. Pinakancel ko eh. Nirestrict ako ni Panda.
Ay, ganon?
Oo.
Hindi pwede yung ano, i-re-report nyo na sila yung nag-restrict, ay, nakasara yung vendor.
Ayun nga po, nireport ko. Nireport ko nga po, hindi.
So, wala, isang oras ka walang booking ngayon.
30 minutes lang po.
30 minutes na.
Oo.
Kaya hindi ka napapasukan.
Oo.
Walang kita, sayang.
Wala nga ako.
No? Taga dito ka lang.
Hindi. Tondo po.
Saan sa Tondo?
Sa ano po? Solis.
Ah, Solis.
Ito po.
Ah, sa helmet mo? Hindi ka nag-helmet?
Ay, yung helmet ko nga, no.
Ayan, ML ka kasi ng ML.
Oo nga po eh. Hindi, busy kasi. Wait lang po ah.
Naglilibang lang, no?
Rush na po kasi ito eh.
Alas na. Nakita mo reaction niya? <laughs> Wala yung helmet niya. Naglalaro pa rin siya.
Naglalaro pa rin siya, gagi.
Hindi, restricted daw yung account niya sa Food Panda.
Saan?
Ganun pala yun. Nung kinancel, na-restrict daw yung account niya. Ayan na, hinahanap na niya yung helmet. Walang kita. Kawawa kasi, yung mga nagfi-fake book lalo, ayan, tignan nyo, maging aral sa atin to. Sila yung napaparusahan ng developer. Yan, katulad ng Food Panda, Lalamove. Sila yung nare-restrict yung account. So, ang tendency, nawawalan ng kita yung mga rider. Kaya iwas-iwasan natin yung mag-fake book.
Kuya,
Pwede daw kami magpabook.
pwede daw kami magpabook.
Pwede kami magpabook.
Magpabook?
Oo.
Si ano po, wait lang po ah. Saan po ba dadalhin?
Sa Tondo lang din.
Saan doon?
Sa may Velasquez.
Velasquez po, sige po.
Kaso, paano ka aalis? Wala kang helmet.
Oo nga po eh, nawala eh.
Eh, hindi ka makakaano niyan, biyahe.
Busy kasi. Hindi nga po.
Paano ka makakabiyahe?
Hindi ah, chinat ko nga po yung kaibigan ko eh, ng ano, helmet.
Nanghiram ka?
Saka ano eh, sira na rin, sira kasi yun eh.
Kaya iniwan opo, nakasabit sa ano, motor.
Ba't nawala? Andyan lang ba yon? Ilang taon ka na nagpo-food panda?
Ano pa lang po, bale 1 year.
1 year na.
Opo.
Estudyante ka o nagtatrabaho ka?
Estudyante po.
Ah, estudyante.
Opo.
Working student ka.
Opo.
Ah, talaga. College?
College po, second year.
Saan?
Sa ano, St. Jude po, dito sa Dangka.
Ah, tapos nagpo-food panda ka.
Opo.
Diskarte ah, sipag, no?
Di ako nagbabayad ng tuition ko eh, hati kami ng tatay ko.
Ay, talaga?
Opo.
Nice. So, hindi ka sakit sa ulo, no? Sipag pala eh.
Medyo sakit din po.
Medyo lang. <laughs> Hindi, at least, no, nababawasan sakit ng ulo sa tuition fee.
Oo nga po eh.
So, papasok ka niyan. Kailangan safe ka.
Di, ano lang naman po eh. 3 days lang pasok ko eh.
3 days lang.
Opo.
Eh, syempre, magde-deliver ka araw-araw delivery mo.
Di po, pagka may pasok, di po ako bumabiyahe.
Ah.
13 hours, halos 13 hours kasi.
Eh, paano yan? Wala ka pang kita.
Di, pauwi na rin po ako hanggang 1:30 lang ako eh.
Ah, pauwi ka na rin. O, paano ka makakauwi?
Opo.
Wala ka helmet.
Kaya nga eh. Antipolo lang naman ako eh.
Chinat mo na yung tropa.
Opo, ito, nagre-reply na nga po.
Ano ba yung helmet mo?
Ano lang po yun eh. Ano ba yun?
Ah, libre.
Opo, libre.
Libre lang. Eh, syempre, kahit papaano, kailangan araw-araw meron kang protection din. Lalo nag-aaral ka.
Oo.
Punta ka dito, idol.
Saan?
Halika dito ka sa kabila. Ito yung helmet mo ba?
Hindi po. Motor trade.
Motor trade?
Opo, motor.
Ah, half face.
Opo, half face.
Eh, paano ka magiging safe doon? Kung half face.
Kaya nga po, hindi ginagamit ko lang po yun pagka ano eh. De-deliver po. Pero wala, ayun lang helmet ko rin eh.
Huwag mo na hanapin.
Sige po.
Palit tayo.
Okay po.
Okay lang?
Opo, seryoso po ba?
Oh, ito na lang sa'yo. Oo, ito. 3.5 na lang.
3.5. <laughs>
<laughs> 3.5 na lang, ayaw mo?
Wala nga po eh. Wala pang ano eh.
<laughs> Hindi, ito. Pangpasok mo sa school para safe ka.
Opo.
Sukat mo, try natin kung kasya.
Sige po, sige po.
Pag kasya sa'yo, ito sa'yo, ito para sa'yo talaga. Pag hindi, benta natin. Tingnan natin kung kasya. Sukat natin. Ay, mukha naman kasya.
Kasya po yan.
Sa likod, sa likod. Sakto.
Sakto.
Huwag mo na hanapin yung helmet mo, ha. Nanakaw na yun, wala na yun.
Kaya nga, pero hindi ko po napansin eh. Lalaro po kasi ako eh. Busy po ako sa ML kasi.
Kaya pag, ay, wag mo iiwan yan, ha.
Opo, hindi po.
Pagka nag-ML ka, tabi mo sa'yo, ha.
Hindi ko na po. Uwi na po ako.
Uwi ka na, baka mag-ML ka pa, dito ka pa mawala.
<laughs> Hindi na po.
<laughs>
Totoo po ba, ma'am?
Ha?
Ah, eto po.
Totoo daw. Bayaran mo na.
Hindi, 3-5, 3K na lang.
3-5.
<laughs> O, ingat idol ha.
Hindi po.
Anong pangalan mo?
Ano po, Lauren Elijah po.
Loren. O, ingat ka ha.
Opo. Opo.
Pagalingan mo.
Alam mo kung nasan yung helmet mo?
<laughs>
Hindi po.
Nasa kanya yung helmet mo eh.
Nasa yun na po.
Ay, sa akin na. Palit tayo ha.
Opo. Thank you po.
<laughs> Huwag mo na. Uy, ingatan mo yan ha.
Opo, ingatan ko po.
Ah, sasabihin mo, shoutout.
Ingat, ingat.
Thank Ano po, shoutout sa ano ko, sa pamilya ko, saka sa mga kaibigan ko.
<laughs> Seryoso, shoutout ka muna. Yon. Ano masasabi mo sa mga ano?
Sa mga taga-Triangle.
Ano masasabi mo sa mga working student?
Ano po, ingat. Ay, tiyagaan lang po nila saka ingat lagi sa trabaho.
Yon. Ingat, ingat ha. Ride safe.
Sige po, thank you po.
Ingatan mo yan ha.
Opo, ingatan ko po.
Uiiwan yan ha. Pag nag-ML ka, tabi mo sa'yo.
Opo, tatabi ko po.
<laughs> Ingat, ingat.
Yayakapin ko to pagtulog ko.
<laughs> Ingat. Oh, ito sa'yo.
Sige po, thank you so much po.
Ride safe. Ingat, ingat. O, tingnan mo, nahihiya-hiya lang siya kanina. Pero tingnan mo kung paano niya inaalagaan ngayon yung helmet. Pinipicturean niya. Nakakatuwa. Huwag mo iiwan yan ha. <laughs> Uy, ang 2K ko.
Oh. Ha?
2K ko.
Anong 2K mo?
Nagawa ko yung challenge mo, uy. Ang hirap nun, ha.
<clears throat>
Paano kung nahuli niya ako? Taga-Tondo pa. Di pinalo sa...
Ay, rubber tayo doon.
Uy, hindi ano, pero 2K, uy.
<laughs> Isisend ko sa Gcash mo.
Ngayon na.
Drive-thru na lang tayo, drive-thru. Walang drive-thru dito eh.
Drive-thru, kahit kailan walang drive-thru, tsaka magda-drive. Ano din to eh.